Hi ma'am, magandang hapon sa'yo. Kumusta ka naman?
Okay naman po.
Ah, obvious naman na estudyante pa kayo, no? Ah, ilang taon ka na?
Magte-20 na po.
Ano pangalan mo?
Gui.
Gui.
Mm.
So, anong course mo?
Communications po.
Anong year ka na?
Freshman pa lang, first year.
Ah, oo. So, yung course mo is gusto mo talaga yun siya.
Opo.
Ilan kayo magkapatid?
Apat po.
Kumusta naman pag-aaral mo ngayon?
Okay naman po, nakakaraos naman. Na-enjoy ko naman siya.
So, sa apat kayo magkapatid, no?
Mm.
Pangilan ka?
Panganay.
Ah, ikaw yung panganay. So, bali parang ah, talagang pagsisipagan mo kasi mayroon pa kayong, may kasunod ka pang tatlo.
Mm. Opo, oo.
Anong pinakamahirap na pinagdaanan mo sa pag-aaral mo?
Pinakamahirap, ano, dami. Ano po eh, siguro yung parang nawawalan ako ng oras gawin yung ibang bagay kasi magfo-focus lang ako lagi sa pag-aaral.
Mm.
Parang ganun po.
So kung ihalin tulad mo yung sarili mo sa isang prutas, ano ka at bakit?
Isang prutas, ano ba? Wait lang po, parang hirap ah. <laughs> Feeling ko na lang yung paborito kong prutas, mangga.
Bakit?
Kasi hindi siya mabilis maghinog. Kailangan antayan mo, kailangan laanan mo siya ng oras. Hindi siya minamadali. Parang gano'n.
Si ano ba, kayo ba ay single or taken?
Ah, single po.
Ah, bakit naman single?
Ah, hindi ko rin po alam. Pero di rin kasi ako nagfo-focus pa kasi po dun eh. Dami kong ginagawa.
Pe- pero sigurado naman na maraming nanliligaw sa'yo ngayon or maraming nagpaparamdam.
Hindi naman po. <laughs> Hindi naman masyado.
Ano bang gusto mo sa isang klase, ano bang klase ng ugali na gusto mong makarelasyon?
Ah, ugali. Siguro yung, ano ba? Ang hinahanap ko po yung ano talaga, may malasakit sa tao. So, hindi lang siya mabait sa akin, kundi sa lahat din ng tao na nakapaligid sa kanya. Yun yung hinahanap ko siguro po.
Yun. So, sa palagay mo, may nakita ka na or may nakilala ka na bang ganun na ugali?
Siguro po. <laughs> Parang, meron po, oo.
Pero sa ngayon, may crush ka ngayon. Ah, pwede mo bang describe kung ano siya at bakit mo siya nagustuhan?
<laughs> Hala, i-describe. Una talaga napakabait niya.
Mhm.
Tapos, parang kahit unang pag-uusap pa lang namin, hindi ako nakaramdam ng Parang ng discomfort kahit unang pag-uusap pa lang namin. Parang comfortable agad ako sa kanya. Kaya hindi rin, parang napalapit din agad ako sa kanya. Kaya hindi rin mahirap na, parang napahanga ako sa kanya. Ganun po.
Pero sa palagay mo, siya ganun din kaya sa'yo?
Sana! <laughs> Natanong ko nga po yun sa kanya eh. Sabi niya, ganun din daw para sa kanya. Lang.
Tapos wala naman siyang sinabi sa'yo kung anong balak niya or
Medyo hindi pa kasi kami matagal magkakilala.
ah, pero siya sa ngayon single naman.
Kaya dahan-dahan pa lang po. Opo, oo.
Yun. So ngayon, ano pala, mas malaki pala ang tsansa. So kung halimbawa nanonood siya ngayon, ano bang mensahe na pwede mo sabihin sa kanya?
Sana. Hala, kung nanonood siya, ingat ka palagi at tuwing kailangan mo nakausap, nandito na naman ako. At I'm rooting for you. Ganun.
Yun. So, yun. Ah, ay, sa matanong ko lang, kayo ba ay selosa or manibuguin o ano ba?
Hmm, ano, hindi naman po masyado. Pero ano ako eh, parang kapag malapit ako sa isang tao, gusto ko talaga mag-spend ng time palagi with them. Parang gano'n. Makakausap siya palagi, tapos makakasama siya palagi. Gano'n.
So parang hindi ka naman yung tipong na gusto mo na yung attention niya sa'yo lang.
Hindi naman, kasi may sarili din siyang oras, may ano rin, may sarili siyang buhay. Pero, syempre, gusto ko rin na makasama din siya as much as possible. Ganun.
So ilang taon balak mo mag-asawa kung sa edad mo?
Eh, ano po?
Kung anong ilang taon ano mo yung edad mo para mag-asawa ka na?
Ay, oh my God.
Yung range ng gusto mo.
Ah, ako na ilang taon ko gustong magkaasawa.
Mm.
Siguro mga ano, 30 plus na.
Oh, may 10 years pa, may matagal pa.
Matagal pa. <laughs>
So siguro ano ka may mga talagang unahin mo yung pangarap mo sa buhay.
Opo, yun talaga po focus ko ngayon.
So ano ba yung halimbawa sa mga pangarap mo sa buhay?
Una, makagraduate po ng maayos, makahanap ng trabaho sa field na gusto ko, tapos mapag-aral ko po yung mga kapatid ko.
Ayun. So kaya pala sa 30 plus pa kasi apat yung kapatid niya, kailangan paano yan kung halimbawa yung ano mo gusto na yung gusto na kayo mag-asawa, makipag-asawa sa iyo sa hindi mo pa mapatapos ang paaral ng mga kapatid mo.
Mm. Mm. <chuckles> Opo eh. Ah, madadaan naman po siguro yun sa usapan. Tsaka kung mahal naman namin yung isa't isa, kung sino man yung mapapangasawa ko man, maiintindihan niya rin na maintindihan namin na may sapat naman na oras kung kailan pwede, kung kailan hindi pa muna.
So ibig sabihin, kung talagang gusto ka niya, is kailangan niya maghintay sa'yo.
Ganun.
Kasi meron pa ka mga bagay na dapat mong tapusin.
Mm. Opo, oo.
Ayun. Maraming salamat sa iyo ha. So sana lahat ng mga pangarap mo sa buhay is matuloy.
Thank you po. Ah, sana nga po. Salamat po.
Thank you. Sa ano to siya sa